Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa nakaraang kwento na, natakot ng sobra ang ating bida sa sinabi ni Millie na kapag hindi ginawa ang tungkulin niya bilang anak at tagapagmana ng kapangyarihan ng kanilang God King ay papaslangan siya ni Maze na walang pag-aalinlangan. Agad namang nagbago ang pananaw ng ating bida dahil sa takot at pumayag na ito na maging asawa ni Maze. Pero tandaan natin guys na may apat pa siyang magagandang babae na kanyang kasama na may matagal na ring pinagsamahan, tapos ay may bigla pumasok at instant asawa na agad. At pagkatapos ay binago ni Maze ang usapan dahil may anumang nangyayari sa labas, agad namang nagbago ang kanilang kilos nila Millie at Maze at nag-usap ang dalawa. Ang ating bida na nagtataka at di alam ang nangyayari ay nagtanong sa dalawa. Si Millie na puno pa ng gulat dahil sa sinabi ni Maze sa kanya ay sinabi niya na rin kay Liu Yi na kailangan niyang dalhin tayo sa kanilang tribo. Ang kanyang salita ay parang pag-iimbita, subalit ang kilos ni Maze ay parang banibihag siya hihihi. Wala nang tanong-tanong kung pumapayag ba silang sasama o hindi, basta na lang pinaangat ni Maze ang ating kawawang bida, kasama ang apat na magagandang babae at umalis, lumutang sa ere at lumipad. Lahat sila ay talaga namang namangha lalo na ang ating bida na gulat na gulat sa lahat ng pangyayari. Akala niya sa mga pelikula lang ng mga Tseko niya napapanood ang mga ganito na lumilipad na parang mga ibon sa ere, hindi niya talaga sukat akalain na mararanasan niya ito at dito pa sa isla kung saan dapat ay nagmamadali na sila umuwi. Nag-edad na ako ng dalawampung taon sa mundong ito pero kahit kailan hindi ko inisip na totoo ang mga mahika, pero ngayon nakikita ko na sa harapan ko at mararanasan ko pa mismo. Makikita natin sa kanyang kamay na gumawa ng isang bilog na orb ang babaeng pamikot sa ating bida. Ito daw ay kanyang ibibigay kay Liu Yi upang sa hinaharap na kung sakali manganib o mangailangan ng tulong ang ating bida ay madali na lang niya matawag ang kanyang asawa. Mapapasana all ka na lang talaga kay Liu Yi mga pre. Dahil minuminuto ko talaga tatawagan yung babae na yan hahaha. Punta na tayo kay Millie na tagapag-recap sa sinasabi ni Maze. Hindi maikakaila sa mukha ni Millie ang pag-aalala para kay Liu Yi, hindi ba't parang kalabisan na yan? Si Liu Yi ay patuloy pa rin nakalutang sa hangin habang napakaraming katanungan sa kanyang isip. Dumaan sila sa isang harang na hindi nakikita pero naramdaman naman ng ating bida. Makalipas ang ilang sandali sa paglampas nila sa pader na di nakikita ay napuntahan nila ang bagong isla na may isang baryo sa baba. Wala man lang nagsabi sa kanya na umiiral pala ang ganito na nakahiwalay ang mundo sa mga tribong ito. Ngayon ay nakikita niya ang mga sinaunang kubo sa kanyang baba, agad namang ibinalita ni Maze na dumating na sila kaya makalipas ng mga ilang hakbang ay may nakita na agad ang ating bida sa di kalayuan ng mga bantay. Malayo ang kanilang kasuotan sa mga ito dahil sila ay mga walang damit at panyapak, mga dahon lang na pinagsama at tinahi ang kanilang suot habang nakita ng ating bida na sila ay nagtatawanan habang nag-uusap.
Napagtanto ng ating bida na ang mahiwagang harang ay hindi para ihiwalay sila sa mundo, bagkus upang hindi sila umunlad ang pagkatao at magbago. Nang makita ng dalawang bantay si Maze ay agad silang lumuhod at iniyuko ang kanilang ulo sa harapan ng babae at sumisigaw, "Tignan ninyo. Narito na ang dakilang tagapag-alaga ng Diyos, maligayang pagdating dakilang tagapag-alaga ng Diyos, maligayang pagdating dakilang tagapag-alaga ng Diyos." Makikita natin ang isang matanda sa kanilang tribo ay nakita ang mga bagong dating na mga alipin, kaya parang masaya ito at sabik, dakilang tagapag-alaga ng Diyos, sila ba yung bagong alipin na dinala nyo? Mga magagandang paninda ang mga iyan, mapuputi, malinis at mahahaba ang hita. Magaganda at gwapo pa ang isa, malaki-laking kitaan ito. Si Liu Yi ay biglang uminit ang ulo sa kanyang mga narinig sa matanda kaya sinigawan niya ito. Ano ang mga pinagsasasabi mo? Ano ang ibig mong sabihin? Mga alipin ba kamo? Hindi kami nagpunta dito para maging alipin. Si Maze ay nagbigay ng maselang pahiwating sa mga tribo upang malaman nila ang kanilang kamalian, dinala ko sila dito sa tribo para manirahan ng mahabang panahon. Si Maze ay nagpatuloy pa rin nagsalita at ang matandang lalaki ay bigla nagbago ang kanyang pakikitungo sa ating bida lalo nang malaman niya sa dakilang tagapag-alaga ng Diyos na si Liu Yi ay isa palang mensahero ng kanilang Diyos. Agad namang humingi ng kapatawaran ang matanda sa ating bida, ikaw pala ang mensahero ng aming Diyos, nakikiusap ako sa iyo na sana ay mapatawad mo ako sa aking kapangahasan, di ko sinasadyang masaktan ko ang inyong kalooban sa aking mga sinabi. Si Liu Yi ay maunawain kaya agad naman niya itong pinatawad. Alam naman ng ating bida na basta kasama nila si Maze ay hindi na dapat pa silang mangamba dahil lagi naman na silang ililigtas ng babae. Ganun pa man, si Maze ay talagang mabait, pero nasurpresa sila nang marinig nila ang kasunod na sasabihin ni Maze. Subalit, isa lang ang maaari kong masigurado. Isa lang ang pwede kong tulungan, ang asawa ko lang. Pero kung gusto nyo talagang mabuhay dito sa lugar namin, dapat niyong matutunan na ipagtanggol ang inyong mga sarili. Si Liu Yi ay biglang nag-alala sa kanyang mga babae. Paano ang iba? At inawat naman ni Sufei si Liu Yi, ngayon alam ko na kung anong bagay ang mabuti para sa taong ito. Kung bakit ayaw niyang umunlad ang kaisipan ng mga taga rito, dahil para magawa niya ang lahat ng gusto niyang gawin. Ganun pa man, nagpaliwanag pa rin naman si Mei sa kanya para maprotektahan mo ang iyong mga babae, dapat mo silang pakasalan ngayon din. Si Maze ay patuloy pero nagpapaliwanag kay Liu Yi, nakikita kong ang apat na mga babaeng kasama mo ay talagang napakakinis parang kristal, pero kahit na inayawan mo sila.
Sila Peren ang iyong mga asawa. Sa lugar na ito, masisiguro mo lang ang kaligtasan ng mga mahal mo kung natapos nyo ang seremonya at ritual ng kasal. Ganun pa man, may mga susubok sa iyo kaya dapat kang alerto kahit anong oras. Si Liu Yi ay sobrang nagulat sa puwersahang pagpapakasal sa mga kasama niya sa kanya. Ang pananalita ni Mi sa kanya ay parang pagbabanta. Ganun pa man, hindi siya makapaniwala sa ikanikilos ng kanyang asawa, wala siyang pakialam kahit ikasal si Liu Yi sa maraming babae, yan ba ang pakiramdam na ang polygamy ay normal? Hindi makakabuti kung patuloy ako mag-isip ng ganito. Ngayon alam ko na na hindi sila pwede pagkatiwalaan, hindi rin pwede na iiwan ko sila sa kanila. Si Liu Yi ay napabuntong hininga na lang, ngayon mapipilitan akong pakasalan silang apat. Kaya nakapagdesisyon ang ating bida na pakasalan silang apat at magiging lima na ang kanyang asawa, kaya kinausap niya ang mga ito. Habang kinakausap ni Liu Yi ang apat niyang magiging asawa pa ay pinaayos na pala ng una niyang asawa ang bahay na magiging panuluyan nila para sa kanilang panimulang Chukshokan. Kaya nang natapos na magawa at malinis ang bahay na kanilang tutuluyan ay agad naman silang binuhat ng mga katribo na nila ngayon. Ano ang ginagawa nyo? Sabi ni Liu Yi sa kanila, subalit imbis sagutin sila ay tinapon sila sa loob ng walang awa. Hawak-hawak ng ating bida ang kanyang balakang dahil sa pagkakabagsak niya sa sahig, paglingon niya sa pinto ay naroon nakatayo ang una niyang asawa sa pinto at nagsabi, ako ay mayroon pang gagawin para sa kasunod, kaya manatili muna kayo dito at tapusin ang unang seremonya ng kasal sa kanila, babalik ako agad pagtapos ng inyong seremonya. Si Liu Yi ay napasigaw na lang, ano? Sandali lang. May gusto pa sana sabihin ng ating bida subalit malakas na bagsak ng pinto ang ating maririnig, toink, di ba ang lakas? Sarado na ang pinto at sila'y nakulong sa loob. Kasama niya sa loob ang apat na magagandang babae, lokong babae yun ah. Ang bilis tumakbo pagkasara ng pinto. Ano yun? Pagkatapos niyang sabihin na asawa niya na ako tapos ikukulong kami dito sa kwarto para gawin ang ritual ng kasal. Hindi kaya sinusubukan niya lang ang aking katapatan. Sumasakit tuloy ang ulo ko sa mga nangyayari, hindi ba yung ritual ng kasal yun ba yung masarap na chukshokan? Aba teka sandali, apat na magagandang babae ang nasa harap ko ngayon. Sana lang isang malaking biro ang lahat. Teka, mula nang makapasok na kami dito sa loob ay sobrang tahimik na ang lahat, halos ayaw nilang gumalaw at parang nahihiya sila. Sila ay nananatili sa kanilang pwesto kung saan sila nakaupo at walang nagtatangkang gumalaw. Lahat sila ay naghihintay sa sasabihin ko sa kanila. Si Liu Yi ay talagang nagtataka sa kanilang katahimikan kaya tinawag niya sila, "Hey!
Anong nangyayari sa inyo? Biglang tumayo si Millie at agad namang itinaas ni Liu Yi ang kanyang kamay, huwag ka maging seryoso sa mga sasabihin mo. Tayo ay galing sa modernong pamumuhay. Hindi natin kailangan na paniwalaan ang babaeng yun. Dahil binibiro lang tayo ng taong yun at hindi nararapat na sundin natin yun. Hindi pa nga tapos si Liu Yi sa pagpapaliwanag ay agad namang nagsabi si Millie, ayaw ko na magtiis kahit kailan, tignan mo ang kalagayan natin ngayon. Hindi na rin tayo makakabalik sa dating lipunan, ayaw ko ring sirain ang tiwala sa akin ng babaeng yun. Gusto ko lang maging isa sa asawa mo, ano ba yan? Anong nangyayari sa babaeng ito, sabi ni Liu Yi, masyado na siyang malapit sa akin. Sa mga oras na ito si Millie ay hindi na kailangan pa ng pagpayag. Talagang nakatitig na ang dalaga at handa na magpadilig sa ating bida. Maya-maya at ayon, kinagat na, ay tinuka na pala, ng palay ang manok. Ay, manok ang palay pala. Hahaha, ano ba yan Liu Yi, iba ka talaga. Pati ako nalilito sa nakikita ko. Dahil tinulak pa talaga ni Millie si Liu Yi para makahiga sa sahig. Hindi niya na binigyan ng pagkakataon ng iba para kumilos para makuha si Liu Yi kaya wala na siyang pakialam kung may kasama ba sila o wala. Gusto sana pigilan ni Sufei si Millie kaya lang inunahan na siya ng kanyang ate. Sandali, Millie, ano ba ginagawa mo? Hindi ka ba nahihiya? At nagkaroon na ng lakas si Sufei na magsalita, bakit mo naman ginawa yan Millie? Ako ang unang karelasyon ni Liu Yi dito. Kung gusto mo siya maging asawa, dapat ako muna ang una niyang pakasalan. Si Guan Lingyu nang marinig ang sinabi ni Sufei ay talagang mahigpit ang di pagsang-ayon. Hindi ba't naghiwalay na kayo? Huwag mo na siyang balikan dahil hindi magandang ugali ang mayroon sa taong yan. Hindi ka magiging masaya sa kanya. Ang kapatid naman ni Millie na si Sos Uro ay nahihiyang nagsabi, basta ako gusto ko rin magpakasal kay Liu Yi. At dito na magsisimula ang digmaan ng mga asawa, kailangan nilang paglabanan kung sino ang unang magpapaararo ng bukid kay Liu Yi at kung sino ang nauna ay siya ang tatanghalin na unang asawa. At bago magsimula ang kanilang araruhan ay may isang problema ang biglang pumasok sa kanilang munting motel, siya ay parang may naaamoy na usok kung saan. Kaya hinanap niya agad ito para kumpirmahin kung tama ba ang kanyang naaamoy. At napagtanto niya na ang bahay Chukshokan ay nasusunog na. Buweset, ang kubo ay nasusunog kaya lahat kayo ay maghanda para tumakbo palabas, kaya agad naman silang tumakbo papalabas. Si Millie na masarap sana ang hapunan ay nadiskarel pa kaya sumama na rin siya tumakbo palabas. Tulong-tulong sabi ng mga babae habang lumalabas, si Liu Yi ay sobrang nagagalit dahil siopao na naging siomai pa kaya kinausap niya ang matanda na nagbabantay sa kanila sa labas. Sir, bakit hindi kayo nag-iingat, sabi ng matanda, bakit naman nasunog ang bagong gawang bahay para po sa inyo?
Bakit naman namin susunugan ang sarili namin, sabi ni Liu Yi sa matanda. Bakit hindi nyo tignan ang paligid para malaman nyo kung may naglagay ba ng apoy sa tabi namin o sadyang sinunog talaga ang bahay para patayin kami? Ganito ba dapat tretuhin ang tagapaghatid ng mensahe ng inyong Diyos? Habang nagtatalo ang dalawa ay may tumawag sa kanila at pinakita sa kanila ang nahuli nilang salarin sa pagsunog. Makikita natin na si Kapitan Yang Bakhan ang kanilang bihag. Kaya dito na po muna natin puputulan ang kwentong ito mga ka-recap. Alam ko sobra kayo nabitin sa kwentong ito pero abangan nyo lang po ang kasunod dahil pag-anda po ng pag-anda ang mga kaganapan sa buhay ng ating bida na si Liu Yi. Kung nagustuhan nyo po ang kwento ngayon, ako po ay humihingi ng like at comment para alam po natin ang inyong saloobin. Huwag nyo rin po kalimutan mag-subscribe para po tuloy-tuloy na po ang ating recap. Maraming salamat po and God bless you all.